May kutob ako, guys. Ito ay aking pangitain. Kita nyo naman ako, may third eye at may fourth eye din, no? Basahin natin. Senate approved transfer of ex-D P W H engineer Brice Hernandez from P N P Custodial Facilities to Pasay City Jail. Paano kaya kung paglilipat dito o pagtatransfer dito kay Brice Hernandez sa Pasay City Jail ay biglang may masamang nangyari dito? Alam naman natin, ha? Ang mundo ay isang malaking kiyapo. Kasi kung may mangyayaring masama dito kay Brice Hernandez, sino na lang ang titistigo laban dito kay Jinggoy at kay Joel Villanueva? Alam naman natin na non-bailable ang kasong graft and corruption ngayon. At kapit na sa patalim yung mga yan. Unahan lang natin sila. Kasi yung mga gantong style, eh hindi na makakalusot dahil lumang tugtugin na yan. Paano kung ipatigbol nila yan si Brice Hernandez? Sino na ang titistigo laban dito sa dalawang itlog? So ayun, panawagan na lang sa mga kapulisan, bantayang mabuti. Baka ang mangyari is, ang aking kasagutan ay, hindi po ate, kaya kailangan bantayan. People never change. Once sa magnanakaw, always sa magnanakaw. At may posibilidad na sila ay magpagurgor kung sakaling sila ay ipapahamak nito. Kaya kailangan bantayan. Maging mapanuri, matang langaw. <laughs>